Hello mga kamarites! Ito na naman yung cravings ng kamarites nyo, tortang talong. Pero sinama ko na yung balat ng talong, kaya samahan niyo ako mga kamarites. Ayun mga kamarites, meron akong nilagang eggplant dyan. Nilaga ko na lang kasi hindi ko pa pwedeng ihawin. Pag nandito yung mga amo at mga alaga ko, baka magpanik na naman sila na akala nila ay may nasusunog. One time kasi ako nag-ihaw nung nandito sila. Matagal na yun, matagal-tagal na yun. Nagpanik sila kay may nasusunog daw sa kusina. Pagtingin nila yung talong. <laughs> Yung eggplant daw. At sinusunog daw ni Nor. <laughs> So ayun na nga. Hiniwa-hiwa ko pala yung talong. Siyempre tiningnan natin kung may ahas-ahas. Uod pala. At anong tawag sa inyo yung ganyan? Kasi sa amin, kasi sa Maranao, buyuwa. Kaya yun, dinikdik ko lang siya ng konti lang naman, yung hindi pinong-pino. Basta wag lang yung mga buo-buo kasi ang hirap naman iprito. Matagal-tagal ko na itong kinikrave, pero ang gusto ko kasi yung iihawin yung eggplant kasi parang mas masarap at mas lasang-lasa yung pagkatortang tortang talong, di ba? At pinaglalagyan ko ng mga pampalasa, black pepper, konting asin, paprika, at iba pang pampalasa na pwede kong ilagay. At syempre, tansya lang ang nilagay kong harina at kaunting cornstarch ata or at dalawang itlog. Hindi ko na maalala kasi medyo matagal-tagal na tong ano na to, video na to. Siguro magto 2 weeks na ngayon to. Kasi ngayon ko lang nabigyan ng oras para i-edit to dahil nag-check ako ng mga videos sa aking cellphone. Napansin ko ito na hindi ko pala ito na-edit. Kaya sinubukan kong i-edit. At hinabol ko pala yung ginger at saka onion powder, garlic powder para mas lalong sumarap, syempre. At tamang halo lang dyan para ma-prito na. Kasi nakaready na rin yung pan na paprituhan ko. Mainit-init na siya. At siyempre halo-haloin kasi ang dami natin nilagay ng mga pampalasa para manuot naman yung lasa, di ba? At ayun na nga, start na tayo mga kamarites. Paunti-unti lang yung lagay sana, kaya lang nadamihan ko yung lagay ng aking pinrito niyan sa oras na yan. Kaya parang hindi siya nag-crispy. Gusto ko kasi yung napaka-crispy, as in crispy-crispy talaga. Pero ewan ko ba, sa una kong paglagay ay hindi talaga siya na-success. Pero at least may lasa at masarap.
At ayan, kung makikita niyo ay grabe. Sa oras na yan ay natatakam na talaga ako sa amoy pa lang niya. And then dito rin sa aking pagbubuwis over ay parang gusto ko na naman magluto ng ganyan. Pero ang gusto ko yung ihawin. Nahihirapan pa ako baliktarin kasi talagang nadamihan yung lagay ko. Dapat manipis-nipis konti para hindi malambot at syempre para may pagka-crispy, di ba? At ayun na nga, medyo okay-okay yung pagka-golden brown niya. Pero parang gusto ko pa rin talaga na mag-crispy. As in, kahit nasunog, basta mag-crispy, ganon. Apakahirap kasi dito mag-ihaw ng talong or eggplant kasi may nag-comment pala, mas ma-okay daw na bang sabihin ko na eggplant kaysa talong kasi nakakabastos. Ano naman ang bastos doon? Italong naman talaga yung pangalan niyan sa atin. Grabe naman. Pero sige, pagbibigyan. O, di ba? Tortang <laughs> ay, mauulit na naman. Tortang eggplant. So, ayun na nga mga kamarites, inulit ko yung paglagay. Bulol tayo na naman for today's video. Medyo sinubukan kong nipisan at hindi malalaki yung paglagay. At ayun na nga, nagkasya yung tatlo. Pero itatry ko lang siya ma-crispy para naman sumarap. Yan yung unang prito ko. Pero ganyan siya. Parang nadurog sa lambot, 'di ba? Ang lambot kasi sobrang nadamihan ko ng lagay at hindi pa siya na-crispy. At ayun na nga, medyo success na dito. Crispy na yan sa oras na yan. Oh, yung tatlo. Kailangan pala niyang nipisan ang paglagay para makuha ko yung gusto kong luto sa aking eggplant. O, ayan na ha, eggplant na ang pagsabi ko ha. O, di ba? Success na, apakalutong niya, apaka-crispy niya. Pero kunting nasunog, kunting-kunti lang nasunog na siya. Pero okay lang, at least crispy at may lasa pa rin naman. Kahit medyo may pagkalasang sunog ay charot, hindi naman ha. Hindi ko nalasahan nga yung sunog niya. At siyempre medyo hindi ko nagustuhan yung mantika, kaya pinalitan ko ng mantika. Goy, nabuhos pa talaga yung mantika ko. Ano ba yan? At siyempre, sinasama ko rin yung pagluluto sa ulam ng aking mga alaga. Hindi kasi sila nagpapasting yung dalawang maliit, alangan naman. Hindi naman sila pwedeng magpasting at siyempre, gutom na gutom na daw sila at pwede ko na rin naman silang bigyan ng pagkain kasi luto na rin naman yung ulam nila at luto din naman yung ulam ko. O, di ba? Nagkasabay. At ayan sila, 3 years old at 5 years old kasi. O, di ba? Maliliit, hindi pa sila pwedeng magpasting. At ito na ata yung last ata ng pagprito ng aking tortang eggplant. Kaya, Niready ko na rin yung pagkain ng mga alaga ko para bigyan ko sila ng pagkain mamaya. At siyempre yung maliit, 3 years old, siyempre kailangan kong subuan yon. Kaya kailangan kong matapos tong aking ulam. O, diba? Ang bilis, tapos na po. Kayo dyan, anong ulam niyo? Nakakatakam. Parang gusto ko na naman ulit magluto ng tortang eggplant. Muntik na naman ako magkamali nun. O siya, sige, i-deliver ko na tong pagkain ng mga alaga ko. Thank you for watching.